Hello muli, good evening po sa ating lahat. So ngayon guys ay nandito na naman po ako muli. At ngayon po ay alamin naman natin ang talaga namang mga bagay na ginagawa ng isang lalaki kapag mahal na mahal niya ang isang babae. So minsan mayroon tayong mga karelasyon na tinatanong natin, nandun yung pagdududa, nandun yung mga tanong natin, talaga bang mahal ba ako nito? Talaga bang uh, hindi ako nito sasaktan? Talaga bang siseryosohin ako nito? Marami pong mga katanungan na minsan hindi natin nasasagot. Kaya naman po ngayon alamin natin kung ano nga ba ang ginagawa ng isang lalaki kapag mahal na mahal niya ang isang babae. Okay, ang unang-una po dito, unang-una po dito ay yung kanyang mga plano sa buhay ay palagi kang kasama. Lahat ng gusto niyang gawin, lahat ng nais niyang, uh, nais niyang, uh, lahat ng pangarap niya ay nandun ka palagi. Yung nakikita niya yung kanyang sarili na kasama ka sa kanyang future, kasama ka sa kanyang pagtanda, kasama ka sa kanyang pag, mga success, successful na mga, mga achievement, kasama ka doon, lagi kang naroon. Yung lagi kang kasama, anuman ang pinaplano at pinapangarap niya sa buhay, diyan mo makikita na talagang mahal ka ng isang lalaki dahil ipinapakita lamang nito na talagang nais ka niya makasama sa uh, future at sa kasalukuyan. So, ayan. Siyempre, priority. Kahit paano man ang ginagawa niya, kahit sino pa yan na, na nag-aaya sa kanya, i-prioritize, ikaw yung kanyang first priority. Sabi nga, kung, ma, uh, mara, kung gusto may dahilan, ngunit kung gusto maraming paraan, ngunit kung ayaw, maraming dahilan. Kung talagang gustong-gusto ka ng isang lalaki, ikaw ang kanyang first priority. Ipa-priority ka niya kahit ano man yan. Talagang kung may gagawin man siya, kung aalis man siya, hindi siya aalis nang hindi niya nasasabi sa'yo dahil mahalaga ka sa kanya, ayaw niya na magtatampo ka sa kanya. Kaya nandoon yung priority. Okay, next. Hinding-hindi siya nakakalimot sa mga espesyal na okasyon mo sa iyong buhay. Palagi siyang present. Palagi siyang present, hindi niya nakakalimutan yung mahalagang okasyon mo sa iyong buhay dahil makikita mo dito na talagang pinapahalagahan ka ng taong ito kapag lahat ng okasyon, mahalagang okasyon sa buhay mo ay palagi siyang naaalala. Hinding-hindi niya nakakalimutan Yung mga espesyal na okasyon mo sa iyong buhay. Diyan makikita mo na talagang pinapahalagahan ka ng isang lalaki. Na talagang ang isang lalaki ay talagang lubos kang mahal ng isang lalaking ito. Okay? So ayan po yung ating pangatlo. Pang-apat, ayaw na ayaw kanyang nakikitang malungkot or ayaw na ayaw kanyang nakikitang nagiging upset. So talagang kapag may plano ka sa buhay, nandyan siya nakasuporta sa'yo. Nandyan siya nakasuporta sa'yo sa mga gusto mong ma-achieve sa buhay, nakaalalay sa'yo at talagang i-cheer up ka niya kahit na minsan nawawalan ka ng, uh, nawawalan ka ng gana or nawawalan ka ng tiwala, nandyan siya para i-cheer up ka, para palakasin ang iyong loob. Susunod, ipinapakilala ka niya sa mga taong malalapit sa kanya, mostly sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Yung hindi kanya itinatago. Kasi minsan, uh, mafe-feel natin na para bang ikinakahiya ako ng taong ito. So ikinakahiya ako ng taong ito, parang iniiwas ako ng lalaking ito para makilala ng mga parents niya, ng mga uh, <clears throat> relatives niya or ng mga kaibigan niya. Ngunit, kung ang isang lalaki ay talagang hindi nagdadalawang isip na ipakilala ka sa mga kaibigan niya, sa pamilya niya, sa relatives niya, makikita mo, dyan mo makikita na talagang ang layunin ng taong ito ay talagang seryoso at talagang mahal ka ng lalaking ito. Okay? Marami siyang pangarap para sa inyo. Marami siyang pangarap para sa inyo. Nag-start na siyang magplano sa buhay ninyo para sa inyong future. Nandun kasama na dito, syempre, yung inyong pagbuo ng isang pamilya. So, sa isang relationship, kapag naroon lagi yung seryosong usapan when it comes to family, kung paano nyo buuin ang isang masayang pamilya, ay dyan mo nakikita na talagang mahal ka ng lalaking ito at nais kanyang makasama sa kanyang pagtanda. So ilan lamang po ito sa mga signs, guys, na talagang pinapahalagahan at talaga namang mahal na mahal ka ng isang lalaki.